Hello mga sir! What's up, what's up, what's up? In today's vlog, pupunta tayo ng Kawasaki San Jose del Monte, Bulacan at mag-window shopping tayo ng big bike mga sir. Shoutout pala kay Benkia sa Casco Market para dito sa bago nating riding jacket. Samahan niyo ako today. Let's go, let's go! Nagkaroon kasi ng bagong Kawasaki na leisure bikes dito sa amin sa San Jose del Monte, Bulacan. It's not so far away. Siguro mga less than 10 kilometers lang mula dun sa bahay. At naisip kong bumisita doon para mag-window shopping tayo mga sir. Onting kwentuhan muna tayo. Kaya hindi ako gumagawa ng mga gastos content for the meantime. Mapansin nyo, hindi tayo gumagastos ngayon, di ba? Kasi, nag-iipon ako para sa February mga sir, makabili tayo ng big bike natin para makagawa naman tayo ng big bike content, expressway vlogs, saka mga long ride vlogs ng naka-big bike tayo. Tapos pala, yesterday, January 7 of 2021, nagpunta ako ng Casco Market sa Taguig and they invited me for a sponsorship meeting na nakuha na natin mga sir. Papakita ko sa inyo yung mga binigay sa ating helmet. Binigyan tayo ng tatlong Gille helmet na yung bagong version nila. Yung isa para sa akin for review, yung isa hiningi na ni Mrs. kasi sakto yung fitting sa kanya. Tapos yung isa na color light blue, eh papamigay ko sa inyo mga sir. Hindi lang yan, hintayin nyo yung raffle date natin. Magbibigay din ako ng gulong, langis, brakes. Siyempre yung langis natin coming from Dino Oil, brakes from Elig, and yung gulong natin coming from Split Sec. Antayin nyo lang yung date saka yung raffle mechanics natin mga sir, malapit na malapit na yan. Ganda nung ano ah, hangin ng jacket. Mukha siyang mainit siguro sa video ko, no? Pero butas-butas siya. So yung hangin pumapasok lang dito sa dibdib ko. At the same time, it's already fully padded. Meron dito sa chest, meron sa shoulder, meron dito sa, ano ba tawag dito? Braso, meron din sa likod. So fully padded na siya, na mesh type na jacket. Very nice. Yung price lalagay ko sa baba if interested kayo. Visit nyo lang yung Casco Market mga sir. And speaking of big bikes, para sa mga bago lang sa channel ko, yung mga bagong dayo lang rito sa channel ko, matagal na talaga akong nagbi-big bike. Siguro around 3 to 4 years na.
Since nag-start ako mag big bike. Finisher ako ng Ironman for 2019 saka 2020. Tatanungin niyo ako bakit ako nag-NMAX saka ng Aerox. Ginamit ko kasi yung pera ng big bike or kinonvert ko muna yung pera sa big bike, ginamit ko muna siya sa negosyo. Kaya nag-NMAX saka Aerox muna ako. Kaya kung nagtataka kayo bakit ang dami kong alam sa motor, sa pag-upgrade, eh yung mga matagal na kasi talaga ako nagmomotor. At hobby ko talaga yung magkarga-karga, yung mga likot-malikot. Kaya yung mga nasa-share ko sa inyo, coming from my personal experience yan. Sobrang na-appreciate ko lahat ng gears ko ngayon. Itong ARPA 11, sobrang walang ingay sa loob. Sarili ko lang yung naririnig ko. Meron naman siyang konting wind noise kasi naka-open yung vents ko rito sa taas. Parang meron akong aircon dito sa gitna ng ulo ko, ng noo ko. Parang hinihipan ni Papa Jesus yung ulo ko. Kaya hindi ako pinagpapawisan sa loob. Tapos sobrang tahimik niya. Parang lang nag-e-echo yung boses ko sa loob, mga sir. Tapos ganda nung jacket, hindi ako pinagpapawisan. Naka riding shoes ako. Tapos tong Taichi na gloves. Kala mo layo ng pupuntahan eh, no? <laughs> 10 kilometro lang naman. Buisit. Buisit na pandemic to. Hirap mag-ride ng malayo. Kapag meron na tayong big bike mga sir, ang unang-una kong gustong bisitahin, Bicol. Punta tayo ng Bicol. May tito kasi ako sa Minalabac. Malapit sa, bago magnaga yun eh, yung Minalabac. Sobrang ganda ng property ng tito ko doon. Ganda ng beach niya doon. Tapos gusto ko mag-ride doon sa Sangay, yung banking-banking doon sa may Albay. Malapit na tayo. <clears throat> Malapit lang yun eh. Tapos nandito siya sa left side mga sir. Tapos ang nabalitaan ko, yung kanilang showroom saka yung kanilang service center eh world class. Parang approve siya ng Japanese firm sa Kawasaki talaga mismo na isa ito sa pinakamagandang Kawasaki dito sa Pilipinas. To. Yun. Andun yung mga big bikes nila sa taas.
So mga sir, nandito na tayo. Ito yung Kawasaki BLC Cycle dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So yung mga underbones nila nandito sa side na to. Ito yung Aerox natin, shoutout kay Aerox. <laughs> Tapos yung mga big bikes nila nandun sa second floor. Nandito yung pasukan. Tara, pasok tayo. First time ko lang din papasok dito. Akyat tayo sa second floor. Yun, no? Ninja 400. This one is a 2-cylinder bike mga sir, 400cc. So paano nyo malalaman mga sir na 2-cylinder dito? Usually, madali lang makita yan. Pag nakita nyo dalawa yung exhaust manifold, yung papuntang tambucho, dalawa yung piston niyan, 2-cylinder. Ito, Ninja 1000. Makikita nyo rito, apat yan. 1, 1, 2, 3, 4. So that's a 4-cylinder bike. Z650. 2-cylinder bike. So ganun lang tumingin ng motor mga sir para malaman nyo kung ilang cylinder yung motor. W175, ano? Single cylinder. Meron din silang pang off-road dito, yung KLX 230. This is also single cylinder. Tapos mga sir, ito yung Versys 650. Nagkaroon na ako ng ganito before. Yan yung reason kung bakit ako merong sugat sa braso mga sir. Nakikita nyo ba yung guhit sa ilalim ng Ser Mel na logo ko? Dito pala. Okay, papakita ko sa inyo. Ito yun, oh. Yan. So, meron tayong lupa sa Marilaque kasi. <laughs> Di bali nabalian ako dun sa isang aksidente ko sa Marilaque. Nabakalan yung kamay ko dahil dito sa bike na to. Hindi ko naman sinisisi actually yung bike. More of a rider error talaga. Saka madulas yung gulong. Kaya sumemplang tayo dun sa Marilaque. This was, I think, 3 years ago nung nangyari sa akin mga sir. Versys 650, also 2-cylinder bike. 650cc. Tapos to Ninja. Then Z1000. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. 4-cylinder bike.
Ito. Okay to, okay. Tapos ito yung ZX10R. This one is the sport bike of Kawasaki. The difference, mga sir, itong Ninja, mapapansin nyo, yung kanyang handlebars is naka-upright. So pag nakaupo ka dun sa bike, hindi ka masyado nakayuko. Medyo nakatayo yung likod mo. As compared to this one, mapapansin nyo yung handlebars niya, oh, naka-clip. Nandito sa ilalim. Okay, ito yung ZX10R. Tapos ito yung Ninja. Nandito sa taas yung kanya. Kaya hindi ito masyadong nakakapagod. Tawag dito, sport touring bike. Pwede mo siyang gamitin sa mahabang biyahe. Hindi siya masyadong nakakapagod sa rider. Tapos ito naman yung tinatawag na sport bike, ZX10R. Angas. Boss? Pwede ko siyang upuan?
Sige po, ay, tatanggal na lang sir yung ano po, baka may susi.
Belt bag.
Opo.
Lagay ko lang dito pwede.
Sige po, okay lang po. Ay, si Boss Sir Mel! Kamusta po?
<laughs> Ayos lang, sir.
Sabi na nga ba, parang kilala nga kayo yung motor tsaka yung helmet eh. <laughs>
Okay ka din, sir, oh, sa kausap ko. Anong name mo?
Opo, BJ po.
DJ. Ay, kuya, sir! Yung kausap ko!
Awa.
<laughs> Magkano cash nito?
Ano po, 688 po.
688. Shoutout pala kay Sir BJ, o itutour niya tayo dito sa Kawasaki. Si Sir BJ ang mag-a-assist sa inyo dito. Meron siyang restaurant dito sa likod mga sir. Pag nag-visit kayo dito, meron silang parang casual fine dining restaurant. Wow, ang cozy naman dito. You have pasta, they have pasta, steaks, and coffee.
Ang specialty namin yung ano, yung steak. Tsaka yung crab pasta.
Crab pasta. Tapos doon din ang daan, doon sa Kawasaki kanina.
Diyan. Opo, dyan din po.
Ayos, ayos. Tara, sir. Okay. <laughs> Thank you, thank you, brother. <laughs>
Anong gusto niyo, sir? I-ano ko kayo? Treat ko na kayo para kayo din.
Hindi na, hindi na.
Sige po.
Hindi na. <laughs> Hindi na, kuya.
Orderin ko kayo ng ano, ribeye.
Hindi.
Order mo si Bossing ng ano, isang ribeye. Oo.
Talaga ba?
Awa, sige po.
<laughs>
Awa.
Nalibre pa tayo ni Sir BJ. Ay nako. Nag-window shopping lang ako ng motor eh.
Iano mo yung ano, yung pinakamagandang cut. Yung magandang marbling.
So yan, libre tayo ni Sir BJ ng ano, steak.
Yun na lang ako.
Tapos meron tayong coffee.
Sir, yung ano ko na.
So nice, so nice. So nice of them. Ano tong isang to? Gravy?
Ano po? Ay, apo, yan po yung ano, yung gravy niya. Ano yan yan? Tawag dito? Peppercorn?
Quality. Lagi kasi ako nagpapares sa vlog, pares. Pag nag-ride ako or pag nag-vlog ako, at the end of the vlog, kumakain ako ng pares.
Ah.
Ngayon, social tayo mga sir. Steak, porterhouse ba to? T-bone?
Ano? Rib eye.
Rib eye. <laughs> Social. Sarap. May invitation ako sa Sunday. Trail.
Hmm.
Oh, pero hindi ako, zero experience ako sa trail. Pero gusto ko talaga siyang ma-experience. Kasi iba rin yung riding skill dun sa dirt eh.
Hmm.
Kaya gusto ko siyang maranasan. May naging, mas mahirap nga daw.
Mas mahirap daw eh. <laughs> Nakita ko yung mga kasama ko, nag-train sila. Sabi ko, parang ayoko muna sumunod sa inyo. <laughs>
<laughs> So yun mga sir, meron ba tayong subscriber dito? Si Sir Christian. Shoutout kay Sir Kuya Christian ng Ride Eat Food Delivery Service.
Ride It po.
May baka meron ka gusto shoutout?
Ah, yun lang naman po. Shoutout kay boss ng Ride It.
Yun. Paano yun? Lakad na ako.
Apo, salamat sir.
Sige, sige, sige.
Ride safe.
So yun, Sir PJ, thank you. Thank you so much.
Ay, bossing.
Sa kita ulit tayo next time pagkukuha ko ng big bike. Sa February, ah. Sa February, kita-kits tayo. So, thank you so much, Kawasaki BLC. Baka meron kang gustong sabihin, Sir PJ.
Ay, mahihain ako, boss.
<laughs> So, ini-invite ko kayo mga sir dito sa mga subscribers ko, sa mga followers ko, na taga dito sa North Caloocan, saka sa San Jose del Monte, Bulacan, para puntahan yung Kawasaki BLC dito sa San Jose del Monte, Bulacan mga sir. Near the highway lang naman siya mga sir. Tapos yung meron silang underbone saka big bikes dun sa second floor. Tapos meron tayong restaurant yung katulad kanina. Ayun, thank you, thank you, thank you so much, sir. Ayan, so let's go home mga sir. Yun, so we just got home mga sir. Kararating lang natin sa bahay. Isa rin sa rason kung bakit ako nag-window shopping ng big bike, eh baka ibenta na natin si Uten. Okay, si NMAX natin. So pinag-iisipan kong mag-let go ng bike para makabili ng panibagong bike mga sir. Dito ko na tatapusin yung vlog natin mga sir. Kung meron kayong comment or gusto kayong isuggest na big bike sa akin, comment down below mga sir, huwag kayong mahiya. At the same time, kung meron kayong mga gustong kasa na gusto nating puntahan, like Yamaha, Suzuki, BMW, Ducati, Bristol, and so on and so forth, comment down rin kayo below para mapuntahan natin kung gusto niyo siyang testingin ko, maupuan ko, malaman natin yung presyo, at matikman kung anong pagkain nila doon mga sir. So ayun, till next vlog, kita-kits ulit. Yes sir. Bye-bye!